Okay, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga ka-T H. So may bago na naman ako sa inyong uh, ibibigay na uh, isang sign para kaunting kaalaman sa inyong lahat. So itong bato na ito is napakalaki. Uh, pag dito ka sa south, makikita mo siya palaka. Pag doon ka naman sa ano niya, north, is pagong siya. Hindi nakalagay siya sa sapa na uh, nagsi. Nagsi na sapa, ayan. Din siya na yung pinaka mother code. At may napakagandang sign dito sa kanya. Ito. Ito nakita lang nung nilinisan ko. Ayan. Ayan mga ka-T H. Lumang-luma yung sign na B, then L. L yan. Then B. Yung L at B na yan, may mahalagang ano yan, may mahalaga silang kahulugan sa malaking baon. So itong B, confirm ko na ito, nasa code two. Alphanumeric code two. A, B. So code two. Nasa two two five degree. Yung L naman is code three. Alphanumeric code three. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. So code three. Nasa S. Doon yung big load. Ah, sinubukan namin yung i-attempt. Pinahinto ko dahil hindi kaya na ng uh, gamit. Din ito, hindi ko din pinabuksan dahil malaki. Ayan. Pero may tinatrabaho tayo dyan sa uh, white grease. So ito, talagang legit na legit yan mga ka-T H. Yan. So tingnan nyo ha. Galing dyan sa B, kumpas ka ng code two, two two five degree. Ayan o. Oh. Code two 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 five degree. Tatamaan yan o. Yan o. May box dyan nakapix na bato. Saka inayos ko. Binungkal ko siya. Tapos inayos ko ulit. Then sa S. Ayan o. U S galing sa L. Ayan. So dito sa likuran ko. So doon talaga. Doon. So hindi ko na pinatuloy ng hukay. Pero may something itong sa taas ng bato mga ka-T H. Ito, ah, papakita ko sa inyo. Kaya tayo dito sa bato. So itong bato na ito, parang natural lang, pero tingnan, tingnan nyo ito. Ayan. Ayan oh. Parang siyang diamond. Ayan. Ito. Parang diamond. Pukpukin ko yan. Ito muna tayo. Dito na. Ayan.
So may something. May something dyan. Yan. Parang diamond na yan. Bahala na. So yan lang mga ka-T H. Ito na yung pinaka-mother code natin. Then may pinapatrabaho tayo dyan sa White Tigris. We hoping na maabot natin yung item. So yan lang ang masasabi ko mga ka-T H. God bless. Bansai. Happy happy hunting.